Kain tayo, mga idol. Nandito ako ngayon sa baryo. Ito po yung paksiw, oh, na tilapia. Naku po, napakasarap. May inihaw na tilapia, tilapia pa yung sahog ng pakbet. Napakaraming ulam. Namiss ko ang pakbet, ah. Ayan. Itatabi ko muna ito, mga idol, ha, at hindi ko na kayang ubusin ito. Yan, dalawa na yan. Dito ako sa pakbet. Kain tayo, mga idol. Ang sarap. Sitaw ko na ito. Napakasarap. Eggplant. Ginutom ako, mga idol, galing ako sa bukid. Tapos naligo ako. Wow, super.
Masarap talaga ang gulay. Shout out po, shout out po kay Ma'am na tiga Canada. Lahat po ng mga followers, viewers natin po sa Canada, shout out po sa inyong lahat. Pati po kay Ma'am Liberty sa California. Shout out sa iyo, ma'am. Shout out, ganun pala. Understood na rin yun. Pagka mali yung pagkakapronounce ko, iisa na yung tinutukoy. Sundan nyo na yun. Shout out din kay Iya, anong apelyido mo na? Siya ang camera woman ko ngayon.
Yeah, Mauricio Manuel.
Oh. Magsalita ka na dyan, ha? Sabihin mo na pakisuporta naman po ako, palambing sa mga followers ni Direk kamo. O sige na, magsalita ka kahit hindi ka nakikita. Oh, may sasabihin po si Iya, yung camera woman po. Ayan. Umiiling. Hindi ko hahabaan, mga idol, ang mga 5 minutes lang po. Wala pa pong bunga yung kalabasa ni Direk, mga idol. Ilang minuto na iya? Hindi ko hahabaan, mga idol, ha. Pero tapusin ko ito. Kulang kalahat. Kulang isang hektarya ito. Ayan. Thank you, thank you sa panonood nyo, mga idol. Cut na.